Lods, dito naman tayo sa ating bagong project. So itong bubong na ito, ah, pipinturahan kasi kinalawang siya. Ayun o, mga kalawang oh. Ganyan ang kulay niyan, yung kalawang na yan sa gilid. Ganyan halos lahat yan. So wala pa, halos tatlong taon pa lang kinalawang na. So na ano na to, nalagay na namin ng turko. Kaya medyo ganyan kulay niya na naturko na. Babanlawan muna tapos pupunasan ng primer, epoxy primer. Okay mga lods, ayan na yung pininturahan ko. So yan ang tinakbo ng isang galon na primer, epoxy primer yan na puti. Itong kabila hindi pa napinturahan. Yan ang kulay niya, kulay kalawang na. So tinuro ko muna yan bago pininturahan ng primer. O, ayan yung turko. So, bali isang galon at isang litro ang inubos dito. Tapos yan pala yung ginamit ko na pintura, Galva Plus Glazer. So ginamit ko dyan, roller. Ito, baby roller. Para kumasya dito sa groove. Kasi itong isang binili, yung malaking roller, hindi naman siya kakasya oh. Sikip. Pangit naman pag pag ganun. Kaya baby roller na lang yung ginamit. Wala kasi akong pang spray. Okay mga lods, ito na yung ating pinipinturahan na bubong. So na primeran na. Ayan. Ah, sinisecond coat na namin. So yan yung una, yung puti. Tapos nagkaubusan kasi ng pintura kaya yung gray na ano na lang yung nailagay namin, na second coat.
So itong part na yan, dinadaanan kasi namin yan. So, kaya wala pang pintura, pero pinupinturahan na rin. Second coat. Tapos pa-final namin ng green yan, nag-uumpisa na ako dito. Ayan o. So marami-rami rin naubos na ano, na epoxy, epoxy primer. Naka ano na siya, an-, anim na galon. So ganyan kalawak. Okay mga lods, ayan na, natapos na namin primeran. So nagpa-final coat na kami. Kulay green, Baguio green. So second coating ang ginawa namin dyan sa epoxy primer. Yung kulay gray, epoxy primer yan. Tapos yung green na yan, water base na lang yan. Uh, importante, nalagyan natin ng primer bago natin ipapahid yung pintura na water base. Okay mga lods, ayan yung bubong namin pinipinturahan. Final coat na kami. Malapit nang matapos. So dito naka second coating na ito, first coating pa lang to, medyo malabnaw pa. Malabo pa yung kulay. <clears throat> Siyempre bago natin yan i pa-final coat, dapat yan na primeran. So yung side na yun, oh, yun yung ganung kulay yung primer na ginamit. Double coat yan ng primer. Ginamit namin dyan epoxy primer. Bali dalawang patong yan na ano, epoxy primer para mas talagang matibay siya. Ang naubos naming epoxy primer dito, anim na galon. Ganyan. Anim na ganyan.
Tapos itong final coat naman, mga isang balde to. Isang balde maubos namin. Kasya na yan dito. Mga one hundred twenty square meter ang lapad na itong bubong na to. Mas maganda kung may bubong kayo na ganito na medyo kinakalawang pa lang, papinturahan nyo na kaagad para hindi na masira yung inyong bubong. Okay mga lods, ayan na, natapos na namin pinturahan. Final coat. So dalawang patong din na final coat yan na ano, green. So ito pala yung mga ginamit namin dyan. Unang-una, ito, turco. So isang galon tapos isang ganyan, kaliit. Tapos namin na turko lahat. Ah, pinahira na namin ng primer. Yan ang naubos. one, two, three, four, five, six, anim. Ito ano to? Lacquer thinner. So umubos din siya ng tatlong galon at dalawang litrong lacquer thinner. So bawat katalis may ano yan, ay bawat isang galon na epoxy primer may mga katalis yan. Ganyan o. Tsaka isang timba na ano, waterproofing na ano, ay wa, water base na pintura, isang timba. So yan, mga one hundred twenty square meter siguro ito yung lapad. Yan ang inubos lahat na pintura.